Sabi nila, ang karera daw ng isang action star ay napakaikli lamang, kaya't iilan lang ang sumusubok dito. Ngunit ang buhay natin ay siya mismong pelikula na ating ginagampanan sa araw-araw. Tayo ang lumilikha ng mga eksena gaya ng mga producer. Tayo rin ang nagpapasya kung paano natin tatapusin ang bawat kwento gaya ng mga direktor at higit sa lahat, tayo sa sarili natin mismo ang pangunahing bituin na gumaganap sa ating kasaysayan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang kinilala bilang pinakamatikas na espiya sa bawat pagganap. Umusbong mula sa kawalan at ginimbal ang mundo ng pelikulang aksyon. Ngunit gaano man siya kagaling sa mga bakbakan at pinakamatikas na karakter sa pinilakang tabing, ay siya namang saklap ng kapalarang nakamit sa likod ng kamera, na siya mismo ang nagmistulang biktima sa tunay na